So guys, uh, monggo with bulalo. Magbuka na tayo guys. Ayan oh, bulalo. Wow. Ang daming bulalo guys oh. Ang sarap nito guys kasi ang lalaki ng bulalo oh. Wow. Is so yummy. Ang dami pang laman guys oh. Wow. Ang daming laman guys. Oh. Uh. Init ba? Uh, ang yummy. Let's eat guys with Kumander. Ay, sorry. Breakfast muna tayo guys, breakfast. Yummy, yummy, yummy.
Morning! Nauna ako, guys. <laughs>
Ilang yan yan.
Pwede ko ilaw?
Tama, dito. Tama natin guys. Ah, kain na tayo guys. So yummy guys, so yummy. Guys oh, bulalo. Buhatin natin ito isang bulalo guys. So ah, ang laki ng bulalo.
Wow. Bumili ka dyan kanina?
Ano, ano pa ito? Nakarip yan. Oh. Oh! Baka mapasok ka ng daga. <clears throat> Talsikan ka ng daga man. Sarap. Ano pa kaming liempo guys oh. Liempo kagabi. Lechon. Hmm. Yummy. Sarap bulalo. Hmm. Hmm, sarap.
Wow. Di ko makuha, guys, kasi ang init na.
Samot na. Samot na. Ano? Kagatin mo.
Tambok ha?
Hmm?
Tambok. Mm. Kahit ang lam tambok guys. Ang sinasabi ang lambot, ang tambok na. <laughs>
Dapat ang tambok ng lambot, guys.
Ano ba ito taba?
Yeah.
Ano na?
Litid sabi. Hindi ba?
Ay, hindi ito taba.
Hmm.
Parang taba.
Ang taba.
Bakit kapag bulalo kainin mo, sarap kutkutin, ha?
<laughs> Napakutkot ka talaga eh. Sarap eh.
Diyan ka.
Hmm. Na, ayaw mo na?
Ano?
Hindi, Kumander.
Easy! Kapasira ka na talaga, guys.
Mm. Dami pa guys, natira, oh. Yan. Meron pa kaming uh, ano sabi ito, limpo, galing ng Andok's, hotdog. At uh, monggo pa, may bulalo pa yan guys. Oh. Ang laki. Laki ng bulalo. Tuloy ang washing guys. Para sa malinis na paraan. Kasi sabi nila, para-paraan lang yan para malinis ang paligid. You must to continue washing without knowing. So yan ang basura mo sa ano, sako mo para masabay ko paghugas.
Yes. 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 Masira ka na talaga, Day.
Lumabas na naman.
Lumabas na naman.
Asan siya ngayon? Paglabas kasi niya baka may purpose eh. Patay, iihi, kung pigilan mo, katulad ng pigilan. No choice siya eh. Thank you very much guys for watching. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Tapos na.